Eh, kumusta si Fatima?
Tulog na kanina pa.
Good.
Pagod ako, Miguel.
Pagod. Saan? Ha? Sa kakapili mo ng awardee mo doon sa foundation?
Hindi lang yun ang trabaho ko sa foundation, Miguel.
O, pero mas pinili mo kasi yun kaysa sa iba mong trabaho.
Anong ibig mo sabihin, matagal lang napili yung mga awardees?
Eh, sa kung ngayon ko lang nakita, bakit yung abogado yung pinili mo?
So? Ha?
Sagutin mo tanong ko. Bakit siya?
Bakit hindi?
Bakit hindi ako?
Bakit ikaw?
So wala akong bilib sa akin. Ganun.
Patunayan mo munang karapat-dapat kang manalo ng award.
Ano ba, Mercy, ha? Hanggang kailan ba to? Hmm? Hmm. Hanggang kailan ka gaganti sa akin, ha? Kailan mo ba ako mapapatawad? Kasi parang araw-araw mo na ako pinarurusahan, eh. Kailan mo matatanggap na sa ayaw at sa gusto mo, mag-asawa na tayo?
Ikaw, Miguel, kailan mo matatanggap na sa ayaw mo at sa gusto, wala na ako ni konting pagmamahal para sa'yo?
Sabi mo? Huh?
Sige, subukan mo! Tuloy mo! Ako lang naman ang kaya mo eh. Pag si Dad ang kaharap mo, bahag na buntot mo.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka Sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.